Aking DIY na box para sa aking ilaw. Ayan, lalagay natin yung ilaw dito. So ito na. Ito na po. Lagay natin yung ilaw dito. Ayan. So ayan. Ito pa. Nakahilira yan. Ayan. So makalagay tayo dito ng, ito yung pang-apat. Ayan. So apat ang malagay dito sa aking DIY na light box. Tsaka itong box na ginawa ko, pangalawahan ang laman nito. Ayan. Para sa aking moving head na ilaw. So ito yung paglalagyan nito. Tanggalin natin. Ayan. So ayan. Diyan natin ilalagay. Dalawa ito para sa ating moving head lights. DIY ito, no? Pipinturahan ko muna ito bago ko ito isabak sa aking events.